Labanan ng kaliwa, mga kaliwete. Yan na.
Gusto, gusto agad ni Mark ng four-pointer eh. Four-pointer.
Pa, isa pa. Yan na. May bagong ano. May bagong opponent. May bagong opponent. May bagong opponent. Ayan na. Eh! Tinadyan siya! <laughs> Eh!
Oo, oh, nakita mo, nakita mo.
Parang ginawa, parang ginawa mong bilyaran, bro.
Ano yung nakita?
Ginawa mong bilyaran ah. Sa <laughs> parang may pektos yan ah. Parang may pektos ginawa mo. Taas tako. Ay. <laughs> Ay.
Grabe yung touch nito.
Ito na. Yun, ganun pala yun.
Good source. Good source.
Eh! <laughs> Galing! Oh, galing! Paano mo nagawa yun? Ba't may pektos? Galing, you know? R T. Iba talaga to? Yun, ganun pala yun. May pektos. Uy.
Yun na, oh. May peg.
Ito na. Ito na. May bagong opponent ulit. <laughs> Baldog yan ah. <laughs> O yun, may bagong opponent si Coach Dino. Ayan o, Coach D, Coach D. <laughs> Ay, ganun kuya. Yan o. Ang lakas! Ang lakas nun! Pakitaan mo, Tarty, pakitaan mo nga sila ng mga technique, Tarty. Ito, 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 ito. Ito. <laughs> May galaw. Oy! Layo, wala. Ay!
<laughs> Yeah, boy.
Malapit na rin, malapit na rin. Iba rin. Coach. Ha? Ah.
Hoy, <laughs> ganun, malakas. Basta tumama yan. Ayan na. Ayan na. <laughs> Parang ka na nag... <laughs> Parang ka nagwawalis. <laughs> Ah, puta, ito, ito iba, iba trip na ito, kakain na to. <laughs> Tignan ka, no?
A few moments later.
Yun, no? Diba? Tama. Yun ang sabi. Ayun, napapakita na ulit. Puta, hanggang ngayon, tap, pagtapos ng practice, golf pa rin. Ito, ito yung, ito yung si Preo Preo. Ito, galakas, alakas manargo to, pero tignan natin kung talaga ano eh. <laughs> Ganun ba yan? <laughs> Tang igit mo. <laughs> Sa bilyaran lang ata ito nakakashoot eh. <laughs> Sino yung isa? Sino yung kilala? Tiger? Tiger Woods? Plywood. <laughs> Okay. Oh, ito pa. Ba't nakaganyan, puta? Ba't
Wow naman! Wow! Wow!
Ganun ba ang tamang form? Para, para kami ta para kami sakit eh. <laughs> Para may sakit dyan, preo. Ah! Wrong hole? Puta, wrong hole yan ah.
Putang ina, ano ba to?
Wrong hole.
Ito yung hole namin.
Putang ina, wrong hole.
The Magician.
No! God, please, no! No!
Gago! What's up, guys? Andito tayo ngayon sa panibago nating vlog, guys. So, magsha-shoutout nga pala tayo ngayon. Unahin natin si paring Levy Hernandez. Big shoutout sa'yo, pare. At guys, uh, please support din siya, guys, sa mga reels at videos niya, guys. Uh, don't forget to follow and likes and share, guys. Support niyo siya. At big shoutout nga rin pala kay Dato Hasmadin. Uh, kumusta mo ako dyan sa atin, ha? Sa mga kilala natin dyan. So, sa mga gusto rin magpa-shoutout, uh, please comment lang dito, dito, dito sa comment section sa mga gusto magpa-shoutout dyan.
Uh, yun lang guys. Uh, please like and follow and share sa mga videos natin. Uh, salamat sa suporta. Uh, see you on next vlogs. Bye-bye!